Good morning, guys! Uh, almusal po tayo. Ito po yung aking pagkain. Mm. Itlog na naprito na nilagyan ko ng mga gulay-gulay. Tapos sinangag. Good morning dito sa Dubai. Good morning, Pilipinas. Kamusta po kayong lahat? Mga tayo. Ito yung aking ulam. Mga unta. Mga antay manin po, tapno dati pamigsa tayong uh, agtrabaho. Di ba? Importante talagang kumain tayo ng almusal. Di ba? Bago tayo magtrabaho. Dahil pag hindi ka kumain ng ano, ng breakfast sa umaga, wala kang lakas magtrabaho. Nangaon tayo. Kamusta po kayo dyan? Masarap tong aking ulam dahil nilagyan ko siya ng mushroom, tapos potato, and nilagyan ko siya ng carrots, tapos onion mix. Diba? Yummy, yummy. Tapos meron tayong sinangag na kanin. Tara, halika kayo dito guys. Kain po tayo. Samahan niyo akong kakain ng aking almusal. Kamusta ang ating mga followers dyan? Kamusta ang ating mga viewers? See you again in my next vlog, and thank you so much for watching, and please don't forget to follow me and visit my YouTube channel, guys. Thank you so much, and please don't forget to subscribe and follow my uh, Facebook Reels and YouTube channel. Bye-bye!